Ay, salamat ta may natada man ning bataw. May gulayon na atyan na banggi. Naguguslo na lamang ako. Maray ngani ta may batag pa digdiyo. Matangahon na pati ang batag na iniyo. Naguguslo na ko. Sain daw piglaag kang aking iyan ang tsokolate? Naguguslo na ko. Nene! Hain daw ang aking iniyo? Kita-kitaon mo. Puwerte ang pakatuspo kang aking iniyo digdiyo sa duyan, ha. Subago pa kitang kalatikat, uya lang pala ang aking iniyo digdiyo. Nene! Hoy! Hilinga na ang aking iniyo. Garo natigbak ang aking iniyo. Nene!
Ano?
Magbuhat ka na muna, ta itimpla mo akong tsokolate.
Ay, di mo, nagtuturog ako.
Naguguslo na ko. Itimpla mo muna ko. Atyan ka na magturog.
Pwede man ikaw magtimpla nin tsokolate. Pigsugo mo pa sakuya. Ata tungkaon ako. Paano ako kainiyo makakabawi sa kagayunan ko? Nahiling na napuyat ako? Ah! Naturog na ako. Natutungka pa ako. Ata nagpapasulit ako kang buhok ko na nawara. Naturog ako.
Ano niyo, Ni? Ipapainom mo niyo sakong birilog ang tsokolate? Ano ta dai mo hinalo?
Mayo man na ning kutsara. Nagkaurubos na nani si kutsara na magkahurulog sa irarom kang pantawan. Ta tigturugdo na ning manok.
Ano ta dai ka maggibo ning paagi para mahalo?
Anong ginigibo mo, Ne?
Pig-uukag. Sabi mo magibo ako ning paagi. Di pig-ukag ko kang muro ko dawa mainiton.